So, hello, hello, hello. Welcome back to my YouTube channel. So, yan for today's mangangaroling tayo. Ayan. Mangangaroling tayo for ngayon. So, magano muna ako ng guitar. Gitara. Nasaan na yun? Ito! Okay, so magaling pa ako mag-gitara. Hindi ko pa nakalimutan mag-gitara. Ninakawan ako nun eh. Ay, putik. Ayun. Magkakaroling tayo. Ay, takbo. Dito, makakaroling tayo dito. Dapat next aming bahay. Ng aming bati. Wag na, barat, barat. Wag na nga tayo mga karoling dyan. Ito. Kala mo, titigilan kita. May nalalaman ka pang palaklak dyan, ha? Huwag ka nang magtaka. Uy, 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 uy! Takbo, takbo! Huli yata tayo. Kailangan kong sleeping bag. Dito tayo para hindi tayo makita. Ito, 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 sakto. Hello! Uy, takbo! Takbo, alam ko yung safe na ito eh. Uy, ba't ayaw? Ito! Uy! Nice! Buti hindi nakasarado yung safe. Yun! Oh, T P! Uy! Nice! Nice, nice, nice. Mission complete. Sa iba naman tayo.
Hello? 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 Ayaw. Wala na mga bahay-bahay dito. Eh, alam ko na. Ano daw? Ano daw? Bastos. Ano? People in the house. Ay, mali. Oy, umalis ka. Okay lang. Marunong naman ako maglagay ng sleeping bag. No worries. Ano ba to? Ay, putik. Ang daya. Ba't di na malagay? Ayun. Okay, okay. Di nila ako mahuhuli. Ooh. Back. Nice one. Ah, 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 ah. Ayan. So, mga caroling pa tayo. Ay, hindi. Hindi na pala caroling ginagawa ko. Nakaw na pala. Sige, labas ko na yung gitara. Caroling agad tayo dito. Hoy, hindi to harana. Pangit mo. Barat! Aray ko. Bobombahan kita eh. Sasabugin ko yung kotse mo. Uy, pasukin natin to. Ah! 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 Ba! Ay! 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 Hindi ako papauto. Taas! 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 Taas!
Ito, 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 ito. Ito, yung safe. Takbo! T P! Pug! Shhh! Nakaw. Money, money. Ito, nakawan natin dito. Papasukin natin. Ay, nakalak. Okay, okay, okay. Ano pang sunod? Biktima. Sige, check natin kung may na... Check natin kung meron pang mga bye-bye dito. Ay, putik! Sino to? Putik yan. Buweset! Sino yung nagnakaw sa akin? Sino yung nagnakaw sa akin? Putik kayo. Ay, put! It's alright. Ayan. Sasaksak ko dyan. Ah! So, papalitan ko na yung safe ko. Alam ko naman kung paano palit eh. Oh my goodness. Ang dami kong pera. Tapos yung safe, papalitan ko. A T M. Okay lang, madami pa naman ako pera eh. Ah. Ang laki-laki ko ng bahay ko. Barat kayo. Uy, meron ako pasok. Hoo! Kung kanina ka pa nagnakaw sa akin, ha? Kanina mo pa pinapasok bahay ko. Huy!
Ibaban ko kayo lahat dito. No one else try to, ano, to punta-punta in my house. Visit ka, papatayin kita. Ay, ganyan na pala gusto mo ha. Payamanan ha. Payamanan pala gusto mo ha. Mm, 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 ah, ah. Mm, dami kong pera no. Punong bag yan. Eh, madami akong pera. Eh, teka, buksan ko yung safe ko para hindi niya ako manakawan. Epal yun eh. Nakalimutan kong bubuksan to eh. Ibaban kita sa susunod. Baban kita. Sa susunod na pagpunta mo, ibaba na talaga kita. Tatago lang ako dito. Ito may nakapasok. Uy, ginagawa mo. Hindi mo ko nakita, no? Susunod na pagpunta mo. Uy, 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 uy. Sana hindi tayo mahuli. Kailangan natin magdala ng props. Para hindi tayo mahuli. Dito, dito. Kailangan natin maglagay ng Christmas tree, bilis. Ayun, ayun, ayun. Hindi na nakikita. Ayan, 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 ayan. Goods, goods, all goods. Ayan. Na. Hindi na ako halata. Yes. Ayan na ako. Uy, hindi, hindi nga ako halata. Yung buhok ko lang kasi nga ba eh. Haba lang kasi ng buhok ko eh. Hoy. Di maganda kotse niyo. Okay, Lambo na tayo. Yun. Black. Ay, pangit. Tapos lalagyan natin ng apoy. Okay, dito nagtatapos ang ating video. Don't forget to like, share, subscribe. So, thank you.